Mahirap isipin kung paano ang isang tao ay nakikita ngayon ng mga nakilala siya ng mabuti. Ang totoo ay, sa paglipas ng panahon, ang ilang mga pananaw ay nagbabago. At nagbabago ito sa paraang wala nang inaasahan. Hindi na ito tungkol sa galit. Ni sa sama ng loob. Hindi rin sa pangungulila, hindi sa paraang naiisip. Ito ay isang bagay na mas tahimik. Mas totoo. Matapos ang lahat, maraming bagay ang naintindihan, kasama na ang mga bagay na hindi kailanman nasabi. Mayroong epekto. May mga marka. Ang ilan ay mabuti, ang iba ay mahirap dalhin. At hindi mo na kayang tingnan ang taong ito sa parehong paraan tulad ng dati. Dahil hindi na siya kung sino siya dati. At nagbago na rin ang kabilang panig. Marahil kung ang katotohanan ay lumutang ngayon, hindi ito magiging kayang tiisin na marinig. O marahil mag-udyok ito ng mga damdaming nakatago ng napakatagal. At kahit na walang nagsasalita tungkol dito, nandyan ito. Naroroon. Nakaabala. Buhay. Yan silence and nagsasabi kaysa salita. Lumipas ang oras, ngunit ang katahimikan ay hindi kailanman naging bakante. May mga mensahe na hindi naipadala. Mga tawag na hindi ginawa. Mga kaisipang iniiwasan. Ngunit sa bawat espasyong walang napunan, may natirang bagay. Ang katahimikan ay hindi kailanman naging kawalang interes. Ito ay proteksyon. Proteksyon laban sa panganib na marinig ang isang bagay na ayaw marinig. O magsabi ng isang bagay na maaaring magbago ng lahat, walang balikan. At nakakatuwang isipin kung paano mo maaaring ipanggap na ayos lang ang lahat kapag sa loob ay walang nakalutas. Ilang beses mo nang tiningnan ang isang lumang litrato at nag-isip, naaalala pa kaya niya? Ilang beses mong narinig ang kantang iyon at sumasagot ang isip ng walang pahintulot. Lumipas ang panahon. Ngunit hindi nito dinala ang lahat. Dinala nito ang mababaw. Iniwan ang malalim. At ang natira, nakakainis. Yan itingin ay nagbago, hindi na ito ang parehong tingin. Yung paraan ng pagtingin sa iba, na may halo ng panggaganyak at inaasahan na palitan ito ng isang mas tuyo. Mas matigas. Mas may kamalayan. Ngayon, may kaliwanagan sa kung saan dati ay may ilusyon. Ang tila malakas, sa katotohanan ay marupok. Ang tila walang hanggan ay may kondisyon. Ang tila pag-ibig, marahil ay kakulangan. Ang pananaw ay nagbago dahil sa sakit na nag-udyok dito. Dahil sa isang punto, huminto na ang pagkakaroon ng kahulugan na subukang unawain ang hindi kailanman naipaliwanag. At kapag ang paliwanag ay hindi dumarating, ang isip ay lumilikha ng sa kanya. Hindi palaging tama. Pero kinakailangan. Yan iyugto ng ngayon, tama din eh, dumarating ang isang sandali na hindi na umaasa sa isang mensahe. Wala ring paghingi ng tawad. Wala ring muling pagkikita. Hindi dahil wala ng damdamin. Kundi natutong manahimik ito. Nakakapagod.
Nakakapagod ang maghintay. Nakakapagod ang mangarap. Ang patuloy na paghula sa nararamdaman ng isa nakakapagod. Kaya, sa isang punto, may isang bagay na sa loob ay simpleng humihinto. Hindi dahil hindi na ito nagmamalasakit, kundi dahil hindi na kayang magpatuloy na magmamalasakit ng mag-isa. At nagbabago ang lahat. Dahil kapag ang isang panig ay sa wakas ay nagpalaya, ramdam ito ng iba. Yan eh hindi nasabi. May mga bagay na hindi kailanman nasabi. At hinding-hindi masasabi. Hindi dahil sa kakulangan ng kagustuhan, kundi dahil sa kakulangan ng espasyo. Masyadong umoccupy ang kayabangan. Nakagambala ang pagmamadali. At nang napansin mo, lumipas na ang panahon. Ngunit kung may nakakaalam kung ano ang naipit sa loob, marahil ay makikita ang lahat sa ibang paraan. Walang malamig na pakikitungo. May takot. May pagod. May mga pagsubok na hindi napansin. At walang nakapansin na sa likod ng paglayo, may isang hiling na tulong. Tahimik. Halos hindi mapansin. Ngunit nandyan ito. Yan nangyayari matapos lan wakas pagkatapos ng lahat, nagpapatuloy ang buhay. Ngunit hindi na ito magiging kapareho. Dumarating ang ibang tao. Bago ang mga landas, mga bagong pag-uusap, ibang koneksyon. Ngunit may isang uri ng alaala na nananatili, hindi bilang sakit, kundi bilang babala. Isang babala na ang nangyari roon ay hindi pangkaraniwan. Hindi ito basta-basta. May bigat. May epekto. At kahit na hindi na ito babalik, mananatili. Sa mga pagpili. Sa mga takot. Sa paraan ng pagtitiwala. Sa paraan ng pagprotekta sa sarili. At higit sa lahat, sa alaala ng kung ano ang pinahintulutang maramdaman at kung ano ang hindi nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin. Yan ay kalimutan, ay kasinungalingan. Sino mang nagsasabing nakalimutan na, namimeke. Sino mang nagsasabing hindi nagmamalasakit, nagtago. Ang indifference ay halos palaging ang pinakatahimik na paraan ng depensa. Sa likod ng isibahala na, naroon ang tanong, na iniisip mo ba ako? At sa likod ng kawalang presensya, naroon ang nakakulong na pagmamalaki. Ang isip ay nagsisinungaling. Ang katawan ay nagsisinungaling. Ngunit ang puso, kahit tahimik, ay sumisigaw sa katahimikan. Hindi lamang tungkol ay pag-ibig, hindi ito lamang tungkol sa pagkagusto. Ito ay tungkol sa pagtukoy sa sarili sa iba. Ito ay tungkol sa pagdama na may puwang. Na may nakikinig. Na may katotohanan. Ito ay tungkol sa pagtitiwala. At pagkatapos, tungkol sa pag-aaral na hindi na magtiwala. Ito ay tungkol sa pagbubukas ng sarili. At pagkatapos, tungkol sa pagsasara upang hindi na masaktan.
Ito ay tungkol sa pananampalataya na ito ay pareho at hindi alam kung ano ang gagawin ng mapagtanto na hindi ito ganoon. O mas masahol pa, mapagtanto na marahil ito ay ngunit sa magkaibang bigat at oras. Iyan din naiiwan matapos van lahat naiwan ang hindi nasolusyonan. Naiwan ang mga tanong. Naiwan ang mga hypothesis. Naiwan ang isang bersyon ng kwento na hindi kailanman nais ng buo. Naiwan ang alaala ng isang haplos. Ng isang sulyap. Ng isang pahayag na sinabi ng walang pag-isip. At ng iba na hindi kailanman lumabas mula sa bibig. Naiwan ang kaalaman. Naiwan ang trauma. Naiwan ang pangungulila kahit na ayaw aminin. At naiwan ang tanong, kung ang iba ay lilitaw ngayon, ano ang gagawin? Eh kung ni katotohanan ay lumabas? Kung nagkaroon ng isang sandali ng ganap na katapatan, ano ang masasabing salita? At ano ang hindi mo kakayaning marinig? Marahil may mga humihingi ng tawad. Marahil may hindi ko kailanman itinigil ang pagdama. O marahil isang mas malalim na katahimikan na nagkukumpirma na ang pagkakataon ay lumipas na. Pero kung ang katotohanan ay lumabas, ito ay hindi magiging magaan. Dadalhin nito ang bigat ng lahat ng naitago ng masyadong mahaba. At sino mang tumanggap ng katotohanang ito ay kailangang harapin ang lahat. Kabilang ang mga bagay na mas nais nilang hindi malaman. Iyan den sabi nito tungkol ay kung sino ele sa huli, ang kwentong ito ay mas nagsasabi tungkol sa taong namuhay kaysa sa taong umalis. Dahil ang mga marka ay nagpapakita ng tindi. At ang sinumang sobrang nakakaramdam ay hindi kailanman nakakaligtas na walang sugat. Madaling husgahan ang mga umalis. Mahirap intindihin kung ano ang nagdala sa kanila rito. Simpleng magpanggap na naka-move on, komplikado ang harapin ang mga bahagi na patuloy na sumasakit. Ngunit ang nakaranas nito ay alam. Alam ang bigat ng mga nangyari. Alam ang kawalang laman na naiwan. At kahit gaano pa man na walang nagsasalita tungkol dito ng malakas, lahat ay nakaramdam. Hindi lang ay tungkol ay ray tungkol ay naging epekto nito sa iyo. Ang kwentong ito, anuman ito, ay hindi lang tungkol sa iba. Ito ay tungkol sa kung ano ang nagawa nito sa isang tao. Tungkol sa paraan kung paano hinubog ng lahat ang mga reaksyon, paniniwala, at hangganan. Tungkol sa kung gaano karaming beses na naisipang hindi na maniwala sa ilang bagay at kung paano, unti-unti, ang lahat ay nagsimulang huminga muli. Hindi ito tungkol sa muling pagkakasundo. Ni tungkol sa pagkakalimot. Ito ay tungkol sa pag-unawa at pagtanggap. Tanggapin na may mga tiyak na tao na hindi nananatili, kundi nagbabago. At na, kahit wala sila, patuloy pa rin silang naroroon. Ngayon, kung mayroong isang bagay na patuloy na kumikilos, hindi na ito dapat balewalain.
Dahil kapag ang damdamin ay totoo, hindi ito nawawala. Nag-aangkop ito. At marahil, ang natitira ngayon ay ito na lamang, ang kaalaman na ang karanasang iyon ay natatangi. At na walang sinuman, gaano man ang kanilang pagsisikap, ang makakakita gaya ng iyong nakakita. Iyon din nangyayari kapag walang nag-angkin ng anumang bagay, kapag walang sinabi, lahat ay nandoon pa rin. At ang hindi pinag-uusapan ay nagiging interpretasyon. Bawat katahimikan ay nagiging hula. Bawat kawalan, isang hypothesis. At ito ay sumisira. Dahil lumilikha ito ng isang paralel na kwento kung saan walang nakakaalam kung ano ang totoo. Marahil isang pagkilos ang hindi naunawaan. Marahil isang mensahe na hindi pinansin ay sakit at hindi pagwawalang bahala. Marahil ang distansya ay isang pagsubok na panatilihin ang isang bagay, hindi upang mawala ito. Ngunit walang nagtanong. Walang sumagot. Kaya lahat ay nagiging laro ng emosyonal na hula. Nakapagod. Malamig. Duwag. At kung ganoon, ang dalawang panig ay nagpoprotekta ngunit nagkakasakitan. Nais nilang manatiling matatag ngunit dumudugo sa loob. Hindi ito tungkol ay pagbalik, ito ay tungkol ay huling pag-unawa. Ang malaking ilusyon ay ang maniwala na ang lahat ay nauwi sa bumalik o hindi bumalik. Hindi iyon. Ito ay tungkol sa pagharap sa mga naramdaman ng may katapatan. Nang hindi minimaliit. Nang hindi dinistorbo. Nang hindi tumakas. Ang pagbabalik ay walang nagbabago kung walang pag-unawa. Dahil ang problema ay hindi ang distansya. Ito ay ang kawalan ng katotohanan. At ang pag-usad pasulong ay hindi rin nagpapagaling kung walang resignification. Dahil ang hindi nauunawaan ay umuulit. Kaya hindi ito tungkol sa muling pagkakasundo. Ito ay tungkol sa hindi patuloy na dala ang maling bersyon ng kwento. Kung kailan iyan ay naging alala, dumarating ang isang oras na ang tao ay wala na. Ni hindi na sa virtual. Ni sa araw-araw. Ngunit nananatili siya sa alaala. At ang alaala ay mapanlinlang. Dahil bumabalik siya sa mga pinakatahimik na oras. Sa amoy. Sa kilos ng iba. Sa isang panandaliang kaisipan na patuloy na nakakagambala. At ang alaala na ito ay hindi humihingi ng pahintulot. Siya'y sumasalakay. Ipinapakita niya kung ano ang maaaring nangyari, kahit na hindi naman ito mangyayari. Walang nagsasabi nito, pero totoo, may mga tao na, kahit malayo, patuloy na nagpapahayag kung paano tayo nararamdaman. At ang pag-aakto na hindi ito mahalaga ay naging bahagi na ng rutina. Ngunit hindi ito kumbinsido. Ni hindi ito nakapaglilinlang. Nakakapagod lamang. Iyan Genji masasabi kung wenji oportunidad yay magsisimula kung ang huling pagkikita ay posible, ano ang magiging laman nito? Marahil wala ng pag-atake. Ni sinyal. Marahil isa lamang, "Alam mo namang nasaktan mo ako, di ba?"
O kaya, sinubukan ko pero hindi ko nagawa ng mag-isa. Marahil magkakaroon ng katahimikan. Ngunit isang mahabang sulyap na nagsasabi ng lahat. O baka wala ng anuman. Dahil may mga bagay na hindi kayang pagalingin ng oras, kundi ito'y natutulog lamang. At kung magising ito, ang pinsala ay maaaring mas malala kaysa dati. Walang manual para ay pakikipag-usap ay kanino ganji palaging naghimas ang katotohanan ay ito, walang nagtuturo kung paano harapin ang pagkawala ng isang tao na humipo sa mga lugar na hindi na na-access noon. Hindi natutunan na kalimutan ang isang taong nagmarka, kahit na nagkamali. Walang emosyonal na teknik na makapag-aalis sa mga tiyak na alaala. Ang haplos, ang amoy, ang paraan ng pagtitig, lahat ay nananatili. At kahit nasubukan itong palitan, hindi ito gumagana. Dahil hindi ito pagsusubstitute. Ito ay tungkol sa pagkilala na yon ay natatangi. Hindi kumpleto, marahil. Ngunit totoo. At kapag ito ay totoo, hindi ito nawawala. Nagbabago lamang ng anyo. At nandyan pa rin kahit walang pangalan. Yeni naghihintay ene hindi kailanman nasabi ng malalim mayroon ng nakatagong inaasahan na mapansin ng iba. Na mapansin ng iba ang mga pagitan, ang mga senyales, ang pagkapagod. Ngunit walang nagsalita. Dahil ang pagsasalita ay tila napakamapanganib. Parang itinatapon nito ang kaunting natira. At nagpasya na lamang sa katahimikan. Sa kawalang galaw. Ngunit sa loob may sigaw. May isang itingnan mo ako na nakatago. Isang itingnan mong isipin ng hindi ko na kailangang ipaliwanag. Ngunit hindi ito nangyari. At dumating ang wakas. Hindi bilang desisyon kundi bilang bunga. Yan ay lugar kung saan nananatili Bene kwentong iki ngayon-ngayon, ang kwentong ito ay nananatili sa isang nakatagong lugar. Hindi na ito madalas na binibisita, ngunit hindi rin ito tuluyang nakasarado. Minsan, ito ay binibisita. Kapag mabigat ang gabi. Kapag ang alaala ay bumubulong. Kapag may bagong tao na sumusubok na pumasok at nakakahanap ng mga pintuang hindi pa naisasara. At ang lugar na ito ay hindi maganda. Ni comfortable. Ito'y kailangan lamang. Sapagkat dito natutunan. Natutunan ang hangganan. Natutunan kung ano ang nakakasakit. Natutunan kung gaano kalalim ang kayang maramdaman. At sapat na yon. Kahit hindi ito nagpapagaling. Kahit patuloy pa rin itong sumisiksik. Kapag NZ muling pagkikita yang ay imposible, hindi palaging nangyayari ang muling pagkikita. Minsan, lumilipas ang oras ng labis. Minsan, ang buhay ay lumalayo ng labis na wala ng totoong pagkakataon. At ang natitira ay ang pag-isip kung paano sana ito. Nandyan ang i-ano kung. Nandyan ang imarahil sa ibang yugto.
Ngunit ang muling pagkikitang ito, gaano man ito kaimposible, ay palaging nakatago sa isang sulok ng isipan. At sa isang pag-isip lamang, ramdam na ang isang bagay doon ay hindi kailanman tuluyang natapos. Yan sakit dahil nag-iwan ng bahid ito ay hindi basta-basta sakit. Ito ay ang sakit na nanatili kahit matapos ang pagluha. Na hindi na sumisigaw, ngunit hindi rin nawawala. At ito ay nagtuturo. Ipinapakita kung sino ka. Kung sino ang ayaw mong maging. At kung ano ang hindi mo na dapat tanggapin muli. Ang sakit na ito ay hindi na nakasisira. Ngayon, ito ay babala. Ito ay alaala na mayroong bagay na naging matindi. At ang pagiging matindi ay may presyo. Sino yay, sino ile, sino dane, hindi ene babalik. May dalawang tao sa kwentong ito. Pareho silang nagbago. Walang isa sa kanila ang nananatiling katulad. At marahil ito ang dahilan kung bakit hindi maaaring magpatuloy ang kwentong ito. Nagtapos ito sa kung saan ito dapat. Hindi dahil sa kakulangan ng damdamin, kundi dahil sa labis na pagkasira. At ang pinakamahirap na tanggapin ay ito, hindi lahat ng totoo ay kailangang magtagal. Hindi lahat ng nagmarka ay kailangang bumalik. Ngunit lahat ng naramdaman, ito ay nananatili. Hanggat buhay. Yan eh hindi kailanman masusolusyonan. May mga bagay na hindi nalulutas. Hindi dahil kulang sa oras o dahil kulang sa kagustuhan. Kundi dahil ang bawat panig ay umabot sa magkaibang sandali ng sariling kamalayan. Isang nagtatangkang umunawa, ang isa ay nagtangkang umiwas. Isang mahigpit na humahawak gamit ang dalawang kamay, ang isa ay nag-ingat na huwag mahulog. At kapag nangyari ito, walang halaga kung gaano man ang pagsusumikap, ang kabiguan sa ugnayan ay nagiging bangin. Nananatili ang kawalang balansi. Nananatili ang pakiramdam na may isang tao ang mas nagmahal. Nananatili ang etyo ng mga bagay na ginawa ng walang pag-isip at ng mga bagay na sobrang pinag-isipan, ngunit kailanman ay hindi nagkaroon ng lakas ng loob na gawin. At dito walang pagbabalik. Tanging isang bakas. At isang bigat. Yan naramdaman, hindi malilimutan, hindi mahalaga kung ano ang sabihin. Ang nakaramdam, hindi nakakalimot. Maaaring magpatuloy. Maaaring muling ayusin ang buhay. Maaaring muling ngumiti. Ngunit ang makalimutan hindi nangyayari. Dahil ang tunay na nakaramdam ay hindi umaasa lamang sa presensya. Umaasa sa talas ng damdamin. Umaasa sa maliliit na sandali na walang nakakita. Sa mga salitang dumating sa tamang oras. Sa mga pagkawala na umuuga katulad ng mga sugat. Ang emosyonal na alaala ay hindi tumatalima sa panahon. Hindi ito sumusunod sa kalendaryo. Inaarkibo lamang nito ang mga bagay na tunay na masakit o ang mga nagpasabog ng damdamin sa ibang paraan. At ito ay nananatili. Kapag yan kawalang anda nagiging bahagi ng rutina, dumarating ang oras na ang kawalang anda ay hindi na nakagugulat.
Ito ay komportable na. Nagiging bahagi na ng mga araw, tulad ng isang bagay na hindi na maiiwasang labanan. Ang tao ay bumangon, nagtatrabaho, nakikipag-usap, namumuhay, ngunit may isang likod ng kawalan. Parang may isang bagay na palaging medyo hindi nasa lugar. Walang malakas na tunog. Tanging permanente. At ang kawalang anda na ito ay hindi lumilitaw lamang sa mga sandali ng kalungkutan. Lumalabas ito sa oras ng tagumpay. Sa magandang balitang gustong ibahagi. Sa otomatikong ngiti na nawawala kapag napagtanto, hindi ko na siya maaring ikwento. Dito mo makikita na, gaano man kalayo ang buhay, may mga presensya na kulang hanggang sa mga oras na hindi na dapat kulang. Iyan walang pakialam ihe nagdudulot ng higit na sakit kaysa atletisan. Natural na isipin na ang wakas ay dumarating sa mga sigaw, akusasyon, at mga pintong bumabagsak. Ngunit minsan, ang wakas ay mas malupit, dumarating ito sa kawalan. Sa tuyong katahimikan. Sa ganap na kawalan. Sa pakiramdam na ang lahat ay nabura na parang hindi kailanman umiral. At ang kawalang ito ay masakit sa paraang walang makakaunawa. Dahil ang kawalan ay sumisigaw. Ito ay nag-udyok, ikay nalimutan. Kahit na hindi ito totoo. Ito ang pagdududa, ang hindi ba ako ganun kahalaga? Na sumisira sa kalooban. At walang sagot. In then susunod pagkatapos magdamdam ng sobra, ang mga taong masyadong nakakaramdam ay nagbabago. Hindi na sila babalik sa dati. Pagkatapos ng lahat, nagiging mas maingat sa pagmamasid. Mas nakikinig na may filter. Ibinubukod ang sarili upang huwag magpadala ng masyado ng mabilis. Hindi ito kapaitan. Ito ay sariling proteksyon. Dahil pagkatapos ng isang matinding kwento, ang kahit anong kilos ay tila mapanganib. Ang ihay na walang masama ay maaaring marinig na parang patibong. Ang pag-aruga ay maaaring mapagkamalang taktika. Ang kawalan ng sagot ay nagiging trigger. Ganyan ang sitwasyon. Ang nakaramdam ng sobra, ngayon ay sinusukat ang lahat. Dahil ayaw nang magbayad muli ng presyo. At nagbabago ito sa paraan ng pamumuhay. Hindi sa pamamagitan ng pagpili, kundi sa pamamagitan ng kaligtasan. Yan ay huling bagay na naramdaman. Kung may magtatanong ngayon, ano ang huling bagay na naramdaman mo para sa taong iyon? Ang sagot ay hindi madaling darating. Dahil ito ay hindi isang solong damdamin. Ito ay isang pinagtipunang damdamin. Ito ay frustrasyon dahil sa kakulangan ng pagtugon. Ito ay guilt dahil sa sobrang pagpilit. Ito ay pagmamataas dahil sa nakayanan ng paglayo. At, sa kaibuturan, may kaunting lambing para sa lahat ng naging tunay. Ito ang pinakamalalabo. Dahil hindi isang bagay ang nararamdaman. Lahat ay nararamdaman ng sabay-sabay. At sa gitna ng kaguluhan na ito, mahirap malaman kung mayroon pang pag-ibig o alaala na lamang.
Yan ay katotohanan na hindi kailanman mababasa marahil, kahit na lahat ng ito ay masabi, walang magbabago. Marahil ang tao ay hindi na handang makinig. O mas masahol pa, marahil ay nakinig at nagkunwaring hindi apektado. At kaya't maraming bagay ang nananatiling nakatago. Hindi dahil sa takot sa reaksyon, kundi dahil sa takot sa kawalang interes. Walang sakit na mas malala kaysa sa buksan ang sugatang sugat at makita ang ibang tao na para bang isa na lamang itong detalye. Kaya naman, ang katotohanan ay hindi sinasabi. Ito ay sinusulat, nakatago, o binabago sa katahimikan. Dahil may mga katotohanan na hindi isinilang para marinig. Nariyan lamang para umiral sa loob ng sinumang nakaranas nito nag-iisa. Eh ngayon? Ngayon, nagpatuloy ang mundo. Bawat isa sa kanilang landas, bawat isa may kanya-kanyang bersyon ng mga pangyayari. At ang kwento ay nananatili tulad ng peklat. Makikita lamang ng mga nakakaalam kung saan titingin. Ngunit isang bagay ang tiyak, walang labis. Walang drama na walang dahilan. May damdamin. At kung saan may damdamin, naroon ang katotohanan. Maaaring tanggihan, iwasan, itago. Ngunit hindi ito maaaring burahin. Ang naranasan ay naranasan. At wala nang sinuman ang makakuha nito. Kung ito ay tumama sa iyo, ikomento kung ano ang naramdaman mo, iwanan ang iyong like, ibahagi at mag-subscribe sa channel.